Hello po. Ha? Oh, andito na naman tayo, Attorney Tam, ha? Sa isang kahindik-hindik at kagilaginlas na episode. Ang topic natin ngayon, very common. Attorney, inatras na yung kaso eh. Bakit na-warrant pa rin? Kaya, attorney, mawawarrant pa ba kapag ka inatras na namin yung kaso? Ano ang pag-uusapan natin ngayon? Nandito tayo ngayon sa somewhere sa Laguna. No, nakita niyo naman yung view ko, di ba? Oh. Ang taas. <laughs> Lalim niya, no? <laughs> Tapusin niyo muna to, tapos isunod niyo tong vlog na to. Bati na kami. At saka yung proseso nung paglabas ng warrant. Kailan lumalabas ang warrant. Magbo-boil down tayo dun sa sagot na kahit na umatras na yung complainant, o kaya ikaw yung akusado, yung complainant mo, sinabi niya, sige pare, okay na. Pisa tayo, pre. Oo, okay na yun. Maaari pa rin lalabas ang warrant mo. At bakit mo sinasabi, attorney, na lalabas ang warrant? Eh, nagkabati na nga kami, attorney. O, hinuhusgahan mo yung desisyon namin, attorney. <laughs> Kasi, attorney, baka ang sinasabi mo naman ng mga nagbate o yung mga nag-ayos ng kaso, yung mga beso-beso lang. O, yung mga salita-salita lang, chika-chika lang. Kami, yung case namin, talagang may desistance na kami, attorney. Ito na, hawak ko na yung desistance, oh. Talagang may compromise agreement na kami, attorney. It's like physical injuries lang kami, attorney. Unjust vexation lang kami. Yung mga sinasabi mo doon sa ano, yung sa vlog mo na kasong walang warrant, yun lang kami, attorney. Ayaw na talaga ni complainant. Nag-abroad na! Umalis na! Binayaran ko na yung gastos sa motor, sa kotse niya, nabangga ko. Gastos sa ospital, attorney. Bayad na. Nagyakapan na kami, attorney. In fact, kinuha ko pa siyang ninong sa kasal ng anak ko. <laughs> Kahit na principal sponsor pa siya sa kasal ng anak mo o sa kasal mo, basta criminal case, chances are lalabas ang warrant. Kahit nagkasundo na kayo. Depende sa sitwasyon, may mga senaryo tayo dyan. Kahit na may desistance na kayo, affidavit of desistance, panoorin nyo yan, ha? May compromise na kayo, panoorin nyo yung areglo. Ilagay nyo pa ron, magiging kumpare-kumare na ho kami. <laughs> Ihimayin natin, gagawa tayo ng mga senaryo, yung sinabi ko na nga kanina, para talagang lubos ninyo maintindihan. Ha? Lubos! <laughs> Reminder, ha? Pag civil case, kalimutan nyo na to. Hindi to mag-a-apply, ha? Walang warrant sa civil case. Attorney, 100,000 hindi binayaran sa akin. Attorney, inutang sa akin. Attorney, 500, 1 milyon, attorney. Puro pa nga ako, attorney. Dapat ma-warrant yan. Huwag mo nang ipilit. Akala ko ba magkumpare na kayo? <laughs> Dito tayo sa scenario number 1. Criminal case tayo, mga maliliit na kaso lang.
Suntukan, sabunutan, sabihan ng malandi, sapador, kabit, kabit ng asawa ko, sa Facebook, mga asaran sa Facebook, yung mga ganyan. <laughs> Mga maliliit na kaso, yung mga pwedeng isettle, subject to compromise na kaso. Ayan ha. Banggaan ng sasakyan, mga motor, disgrasya sa sasakyan, kahit may namatay. Yung mga reckless imprudence resulting in homicide yan, yung mga ganyan, pwedeng isettle yan. Diyan muna tayo ha. Scenario number 1. Halimbawa, nasa PI pa lang tayo. Preliminary investigation, hearing kay piskal. Halimbawa, sinabi na ni piskal, hindi ba kayo magkakasundo na lang? Hahaba pa to, ganyan-ganyan. Hindi, okay na, piskal. Nagkasundo na kami, okay na. Invite ko na siya sa binyag ng anak ko. Kinuha ko pa nga siya ninong eh. <laughs> Sabi ni piskal, o sige, magsubmit na kayo ng affidavit of desistance, o kaya motion to withdraw complaint, o kaya mga compromise agreement ninyo. Tingnan nyo na lang yung reso, ha? Submitted na to. O, paglabas ng reso, dismissed. Due to the settlement of the compromise agreement of the parties, ganyan-ganyan. The case is hereby, ano? Dismissed. Attorney, magkakawarrant pa ba yan? Dismissed na nga. <laughs> Ito yung scenario number 1 natin, okay? O, ibig sabihin, yung mga kasong pwedeng isettle, nagkasundo kayo sa harapan ni piskal. Nagsubmit kayo ng mga papel-papel ninyo, desistance, pag-atras, okay? Scenario number 2, ganun pa rin yung kaso. O, ito pa rin yung sa scenario number 1. Pero nung sinabi ni piskal, ano, hindi ba kayo magkakasundo kayong dalawa? Ha? Bahala siya, piskal, manigas siya. <laughs> Kahit sa reception, hindi siya makakatapak. Okay. <laughs> Nung submitted na, syempre, anong gagawin ninyo? Waiting kayo ngayon. Sasampa ba o i-dismiss yung kaso? Nagkabati kayo ngayon. Sige pare, kunin na kitang ninong. Nagulat kayo yung akusado, yung dinimanda. Lumabas ang warrant. Bakit gano'n, attorney? Eh, nagkasundo na nga sila. O, yan sinasabi ko. O, punta tayo sa scenario number 3. Dito, ito na yung mga medyo matataas na kaso. Yan na yung mga hindi na pwedeng i-compromise, hindi na pwedeng i-desistance. Mga pinapaliwanag ko na sa mga vlog yan. Magtiyaga kasi kayo manood. Sample, isama mo na syempre dyan yung mga no bail na cases. Di ba? Yung mga murder, kidnapping, o, di ba? Rape, mga ganyan. Yung mga drugs case, o, hindi na yan, hindi na settle yan. Ha? Yung mga hindi ganun kabigat na kaso pero walang settlement, sa mga VAWC, yung may physical abuse. Okay, may psychological abuse yan, hindi pwedeng i-compromise yan, hindi pwedeng i-settle yan. Mga estafa na medyo mabibigat na, hindi na tinatanggap ang desistance dyan, sa piskalya at sa korte, wala. Walang compromise dyan. Ngayon, pag ganyan ang kaso, basta't may nagdemanda, ha? Kahit i-apply mo yung scenario number 1, yung nagkabati kayo sa piskalya, piskal, okay na kami. Bati na kami, peace na kami, oh. Principal sponsor pa nga, eh. Oh, yung mga ganyan-ganyan. Okay na, piskal, nagkabayaran na kami, binayaran niya na yung gastos ko. Or, talagang hindi kayo nagkasundo. Scenario number 2. Hindi, piskal, manigas siya. Bahala siya mabulok. <laughs> Okay. Submitted. Tapos sa kalagitnaan ng while waiting do sa reso, nagkasundo kayo. Okay na tayo, pre, peace. Peace, yo. <laughs> Okay. Ano?
Lalabas ang warrant. Kung talagang mawawarrant ka dyan, hindi siya kabilang doon sa kasong walang warrant, lalabas siya, magugulat ka kahit na nagkasundo pa kayo during yung pending kayo ng resolution. Eh, attorney, paano yung mga kaso na kasong walang warrant sa vlog mo na yan? Ay, di ba may sinabi akong instance doon na pwede ka pa rin mawarrant pag hindi ka umattend sa arraignment? Right? Oh, kasi ang nangyayari dito, pag nagkasundo na kasi yung mga parties, hinahayaan na nila eh. Hindi na nila sinisipot yung mga kaso. Hindi na sila pupunta sa piskal, hindi na sila pupunta sa korte. Kahit ano pa dumating sa kanila mga notice, hindi, pati naman na kami. Oh, yan. Lumalabas ang warrant. So, ito tandaan ninyo ha. Yung senaryo na yan, yung 1, 2, and 3. Attorney, ano yung sagot? Bakit nga lumalabas? Ito na nga, sasagot. Relax, ha? Chill. Inano ko lang yung mga senaryo. Bakit muna naiba yung senaryo sa una, yung senaryo 1? Attorney, bakit yun na-dismiss? Hindi lumabas yung warrant. Kaya nga sabi ko sa inyo, i-compare nyo yung mga senaryo eh. Yung sa una, di ba, maliliit lang yung mga kaso, pwede siyang masettle, pwede siyang makompromise, subject to compromise agreement siya. At nagkasundo kayo sa harapan ni piskal. Di ba, tinanong, sa scenario number 1, tinanong, oh, magkakasundo ba kayo? Pwede nyo na bang ayusin to? Okay po, piskal. O, pagsabit kayo ng ganyan, desistance, compromise, nag-comply kayo, sinambit ninyo kay piskal. Ibig sabihin, in-inform ninyo si piskal. In-inform ninyo ang piskalya na gusto nyo nang tapusin yung kaso at nagkasundo na kayo. Okay? Kaya naiiba yung scenario number 1. Kasi sinabihan ninyo yung piskalya eh. Yan ang pinagkaiba ng scenario number 1 dun sa 2 and 3. Okay? Ang tanong ngayon, babagsak dun sa 2 and 3. Na bakit, attorney, nagkasundo na kami? Bakit hindi pa rin na-dismiss yung kaso at na-issuehan ng warrant yung akusado? Sa scenario number 2, lumabas ang warrant, na-issue ang warrant. Bakit? O, ito na, sasagutin na natin. Number 1, walang pakialam ang piskalya sa lineup ng mga ninong at ninang. <laughs> Kasi naman, no, opposite ng scenario number 1, hindi nyo in-inform eh. Hindi niyo in-inform ang piskalya na gusto nyo nang matapos yung kaso, na gusto nyo nang mag-settle. O, di ba nagbatigasan kayo? Sa pangalawang senaryo, manigas ka. Nagkaganunan kayo, di ba? O, eh na-submitted. Wala naman kayo, hindi naman kayo pinag-submit ni piskal ng desistance. Attorney, kahit ihabol namin, marami na ako experience sa ganyan. Hinabol, pero dahil submitted na, meron ng resolution, boom, umakyat sa korte, na warrant. Oh, okay? Kasi hindi nyo in-inform ang piskal eh. Wala naman sila pakialam kung nagkabati na kayo eh. Di ba? Kasi, ano na yun eh, sarili nyo usapan na lang yun eh. Hindi naman na-inform ang husgado, ang piskalya, sa gusto ninyong mangyari doon sa kaso. Oh, eh nagkaroon kayo ng demandaan, ang ina-assume ng prosecutor's office, Tuloy ang laban. Di ba? Tinatanong kayo nung umpisa eh. Unlike nung sa scenario number 1, may ginawa kayo. No? Sinabi niyo, opo, magsisettle kami. Ito, desistance namin, piskal. O, di, okay. Alright? Pero sa 2, kukumpara ninyo, di ba? Hindi kayo nag-ayos eh. Oh, hinayaan ninyo na tumuloy yung kaso. Proseso yan eh. Tutuloy yan. Oh, pagkas, kung swerte, kung sa resolution ni piskal, walang probable cause, dismiss. Oh, eh paano kung umakyat? Lagi natin sinasabi, sumampa sa korte, ang korte, apply nyo tong vlog na to. Yan. Kailan lumalabas ang warrant. Tapos, syempre, yung huling scenario, yung third scenario, eh, pag mabibigat na yung kaso, kahit nag-file pa kayo ng desistance, wala yan. Kasi sa rules, hindi siya pwedeng makompromise eh. Hindi siya pwedeng i-atras eh. Yung mga sinasabi kong kaso kanina eh, sa scenario number 3. Oh, okay? So kahit na during PI, naghihiring kayo kay piskal, binigay ninyo, piskal, okay na kami. O, si piskal, ano sa inyo? Ah, okay, o sige, akin na yan, akin na yan. Kaya lang, syempre, pag-aaralan pa yun eh. Makikita, ay, hindi to pwedeng masettle, hindi to pwedeng makompromise, hindi pwede desistance dito. Okay, magugulat kayo, attorney, nagpasa kami kay piskal, ang dami niyan. Attorney, yung ganyang kaso, ang bibigat ng kaso, tinatanong sa akin, rape, mga ganyan, murder. Attorney, ganito po yung kaso. Pero umatras na po yung complainant. Gumaganon sila. Hindi ano yun, hindi uubra yun. Makikita pa rin yun sa piskalya, i-resolve pa rin yun. Hindi base sa desistance o hindi base sa compromise. I-resolve yun base sa mga alegasyon. So kung ni-resolve, kung walang probable cause, edi dismiss. Pero kung merong probable cause, sampa sa korte yan. O ano mangyari sa korte? Pag ganyan katatasan na kaso, sure ball yan, warrant yan. Kaya yung mga iba sa inyo dyan na nag-file ng desistance, ng compromise, o eto na yung sagot. Kahit na meron kayo niyan, may mga desistance kayo na may compromise agreement kayo sa piskalya pa lang, pinasa ninyo kay piskal, eh kung hindi naman subject to compromise yung kaso ninyo, huwag kayo magugulat kung biglang may na-warrant yung akusado. At hindi garantiya na, attorney, ito, may kopya ako ng desistance, oh. Ano ba to? Sure na ba na hindi na ako maano dito, mawawarrant dito? <laughs> May nagtanong sa akin yan eh. No. Nung sinagot ko siya noon, hindi protection yung desistance na yan. Kasi kung mabigat yung kaso, at hindi subject to compromise, hindi subject to desistance, oh. Attorney, since di ba pagka na-warrant, korte na ang nag-i-issue ng warrant, di ba? Oh, tama ka dyan. Okay. Attorney, paano kung halimbawang sa korte na kami magpasa nung affidavit of desistance namin o kaya nung compromise agreement namin? Si judge naman nag-issue ng warrant eh. Ha? Good question. Oh, ako rin ang nagtanong. <laughs> Well, ganun din. Ha? Oh, both sa scenario number 2 and scenario number 3, Lalabas pa rin ang warrant. Bakit, attorney? Okay, bakit? Eh kasi, wala namang pakialam si judge eh. Walang pakialam ang korte, ha, sa line-up ng entourage mo at ng mga ninong at ninang mo. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo eh, panoorin niyo yung petition for bail, nag-bail na ako kaya ng arraignment, hinuli dahil sa warrant, tsaka yung nasa abroad me, may kaso me, yan, panoorin niyo yung mga vlog na yan. Kasi wala pang jurisdiction ng korte doon sa accused. Di ba lagi kong sinasabi yan? Oh, hindi gagalaw ang korte kahit na magpasa kayo ng ano, ng kung ano-ano mga papel, hindi muna papansinin ni judge yan. Oh, kasi wala pa nga akong ano eh, hindi ako kikilos. Wala pa akong authority, wala pa akong power sa accused kasi nga, oh, kasi hindi pa, ano. Kaya sinasabi ko sa inyo, panoorin niyo yung mga ano, yung mga arraignment, yung mga yan, yung mga vlog na sinasabi ko na yan. Kung gano'n, attorney, anong dapat namin gawin? Hindi rin pala papansinin ni judge yung mga affidavit of desistance namin. O, yung mga compromise agreement namin, kahit ipasa namin doon, hindi naman pala papansinin ni judge. O, di ba? Ano ba dapat gawin kung may warrant? Ano ba lagi kong sinasabi sa mga vlog ko kung nanonood ka? Hindi na pa ako nagbabanggit dito ng mga OG ko na vlog, yung mga old school ko na vlog. Andyan yan, andyan ang sagot. Magtiyaga ka lang. Ha? Eh, attorney, paano yun? No bail. No bail. Oh, ano panonoodin mo pag no bail? Hindi ako nagkukulang sa'yo. Hindi ako magkukulang sa'yo. Handa ako sa'yo. <laughs> Kasi, di ba, ano may lagi ko sinasabi? Hanggat hindi nahuhuli ang accused, hanggat hindi siya nagpapiyansa, hanggat hindi siya sumusuko sa korte, hanggat hindi ka nagbe-bail, ano mangyayari? Hindi gagalaw yung kaso. Hindi ka masiset ng ano, arraignment. Kasi kaya nga nag-i-issue ng warrant si judge eh, para magkaroon siya ng jurisdiction dun sa ano, sa accused, para tumuloy yung kaso. Para, hanggang dyan na lang ako. Ha? It's up to you. It's for you to know, to discover, to learn. Ha? Okay, so I hope may natutunan ka na kung bakit ganun. Bakit nagkakaroon pa rin ng warrant kahit na nagkasundo na yung mga parties. Okay? So, marami pong salamat, ha? God bless. Mag-ingat po lagi sa labas. Ciao.